Matagumpay ang isinagawang coastal cleanup ng pamahalaang bayan ng Burdeos, Quezon na pinangunahan ni Mayor Gina Pera Gonzales kahapon October 11, 2025. Ang massive cleanup na may temang Sustaining Life Through a Cleaner Environment ay bilang pakikiisa sa International Coastal Cleanup na nilahukan ng mga empleyado ng iba't ibang ahensya ng gobyerno at ng mga kinatawan mula sa iba't ibang sektor. Partikular na nilinis ay ang coastal area sa bahagi ng Balite, Sabang at San Rafael na nakuhanan ng sako-sakong basura. Nagsagawa rin ng paglilinis sa mga kanal upang maiwasan ang pagbabara at tiyakin ang malayang daloy ng tubig. Ayon kay Mayor Gina Gonzales, mahalaga ang mga ganitong gawain na maging kaugalian na ng kanyang mga kababayan ang paglilinis bilang bahagi ng pangangalaga sa kalikasan. Samantala, pinasalamatan ni Mayor Gonzales ang lahat ng ahensya ng pamahalaan, mga empleyado ng munisipyo, mga kabataan, mga estudyante at mga volunteers na nakiisa sa naturang kaganapan. Nanawagan din si Mayor Gina Gonzales sa kanyang nasasakupan na patuloy na suportahan ng local government unit sa mga ganitong programa. Kaakibat ang pagsasama-sama at pagtutulungan ng bawat barangay officials upang mapanatili ang kalinisan sa kanilang lugar. Ang Burdeos, Quezon ay isa sa dinarayong lugar ng mga turista dahil na rin sa masasarap na pagkain at magagandang beach sa maliliit na isla ng nasabing bayan. Felix Tambongko, The Observer News, DWRB 103.9 News FM. Ikaw ang una.